Maayong hapon mga paps. Fishing na pud ta. U L setup two thousand series seven three two. Fishing na pud ta karon adlaw Sabado. Karon pa ta kani mga paps. Udto na kay namista ta didto sa kuan. Namista ta sa Matyaw. <laughs> Ila Mark Guok. Salamat kay Mark Guok sa pista. Busog kay ko. Hunas na kay mga paps, hunas. Ta maka-fish on ta diri. Na nagbasak dito mga paps oh. Ito. Isa natin. Basak na mga paps. Weekend na ta maka-fishing mga paps kay mao na to ang time. Kay pag Monday to Friday work man ta mga paps, work. Sunod lakaw mga paps, kini nagbasak mga paps oh. Dili sa ta kay
Three hours later.
Mao to mga paps sa atong pag-fishing sa three hours, zero gyapon ta. <laughs> Hipos na ta ni mga paps, kay pauli na ta mga paps. Kay alas kwatro na. Zero na pud ta mga paps. Paita ni mga paps ay. Sunod na po natong fishing mga paps. Ato dyan po ni pagpadayon natong pag-fishing mga paps. Bahalag zero, maka-fish on dyan ta sunod. Basig makamamaw na pud ta. Ride safe, ingat, fish on!